Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, may dumating ng parcel ang Ate Chelsea nyo at sobrang saya nga siya sa na-order niyang ito. Kaya naman pagkadating niya kahapon galing school ay agad-agad niya na itong in-unboxing. Pakita mo dito. So kitang-kita niyo naman ang reaction ng Ate Chelsea niya, talagang tuwang-tuwa siya sa pagbukas niya na itong box ng sapatos niya. Sobrang ganda nga at siya na nga ang pumili niyan. Marunong na talagang mamili ang Ate Chelsea nyo. Dati ay ako pa nga ang namimili ng kung ano ang sapatos niya. Ngayon siya na mismo nagdedesisyon. Siya na rin nagdesisyon o order daw siya ng kanyang sapatos. Yung pinang-order niya nga pala dito o pinambayad dito sa kanyang sapatos ay yung mga pinagbentahan niya ng gawa niyang mga crochet. Nakakatuwa naman kahit bata pa siya ay nakakapag-provide na siya ng kanyang gamit gamit ang kanyang mga pinagbentahan ng paggawa ng crochet. Maigi na nga siguro to para bata pa lang ay natututo na siyang magnegosyo. Sobrang excited na talaga siyang masuot ito kaya naman lalagyan niya na nga daw agad ng sintas. Pagkatapos niya nga maitabi yung kanyang bagong sapatos ay ayan, nagtuloy-tuloy na nga uli siya sa paggawa niya ng kanyang crochet. Marami nga kasi siyang pa-order ngayon, lalo na ngayon darating ang Valentine's. Kaya sa mga waiting pa po sa iba pang pa-orders niya ay pa-wait lang po ha, pasensya na po, medyo natagalan. Maraming salamat nga po pala sa mga umo-order kay Ate Chelsea nyo. Natutuwa nga po siya at nagagalak dahil marami nakaka-appreciate ng kanyang gawa. Tingnan nyo naman ang gaganda ng mga gawa niya, oh. Kaya lang nga ay nag-aaral pa ang Ate Chelsea nyo, kaya minsan lang siya nakakagawa nito, minsan niya lang napapagpatuloy. Kaya minsan ay natatagalan niya ang mga pag-deliver ng kanyang mga pa-orders. Pero tingnan nyo naman, napakarami niya nang nagagawa o nagsimula lamang siya sa ganyang mga hairband-hairband. Ngayon tingnan nyo, napakarami na niyang nagagawa. Ang galing naman ng Ate Chelsea nyo. Sobrang nakahiligan niya na nga ito at tingnan nyo, o tingnan nyo, may mga pa-bouquet flowers pa siya. At ayan, nag-selfie nga ang Ate Chelsea nyo kasama ang kanyang mga yarn.